Ang Persya ay isa sa mga pinakamahiwagang bansa sa mundo sa isang banda. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa isa sa mga pinakamatandang sibilisasyon sa mundo. Ang kasaysayan nito pabalik ng hindi bababa sa 5,000 taon. Ngunit sa kabilang banda noong 1935 opisyal na pinalitan ng Persya ang pangalan nito sa Iran. At tulad na lang ng uri ng pangalang Persya ay nawala sa isipan ng karamihan ng mga tao. Ngayon halos walang sino man ang nag-uugnay sa modernong Iran sa sinaunang Persya. Ngunit ito ba ay patas mula sa isang makasaysayang punto habang ang karamihan naririnig lamang ng mga tao ang tungkol sa Iran sa mga protesta ng mga parusa sa balita o mga deal sa nuclear? Halos walang nakakaalam na ito ang parehong lupain na nagbigay sa mundo ng mga hari tulad si Cyrus the Great, na mga makata tulad ni Rumi at isa sa pinakamalaking imperyo sa kasaysayan ng tao. Kaya't i-rewind natin ang orasan at tingnan kung ano nga ba ang Persya at kung ito nga ba ay nawala na ayon sa kaugalian. Hinahati ng mga mananalaysay ang kasaysayan ng Iran sa dalawang malalaking panahon, ang pre-Islamic at ang Islamic. Yung una, ang isa ay nagsimula milyon-milyong taon na ang nakalilipas nang ang Homo erectus ay gumala sa kung ano ang ngayon. Ang Iran na lamang ang natitira sa kanila ngayon, ang ilang hugis peras na palakol na batong. Ebolusyon dito ay sumunod sa parehong landas. Tulad ng sa iba pang bahagi ng Asya, mga 50,000 taon na ang nakalilipas, ang lugar ay tahanan ng Neanderthals noon mga 36. Kano taon na ang nakararaan, pinalitan sila ng mga sinaunang modernong tao na mga Cro-Magnon, at pagkatapos noon ay naging malas ng Persya ang uri ng hindi pinalad na Iran, kaya't hindi gaanong sikat ang kasaysayan ng karamihan sa mga tao sa buong mundo. Ang mga ugat ay napupunta, ngunit dapat talaga dahil natagpuan ng mga arkeologo ang isang malaking bilang ng mga sinaunang pamayanang urban dito na 600 hanggang 7,000 taong gulang ay pinag-uusapan natin ang mga bagay tulad ng kultura ng Jiroft, ang Seal Ziguran at mga ceramic na sasakyang dagat mula noong ikanapat na milenyo BCE, sinaunang panahon na pinamunuan nila. Ang maraming iskolar na magmungkahi na ang Iran ay talagang tahanan ng isa sa mga pinakalumang sibilisasyon sa mundo, kung ito ay nakakuha ng higit na pansin ng Iran, ay maaring nasa itaas doon na may Mesopotamia at China, na may hawak na titulo ng sibilisasyon. Ngunit dahil ang Iran ay hindi kasing sikat sa buong mundo, ang unang opisyal na kinikilalang sibilisasyon sa teritoryo nito ay karaniwang sinasabing Elm Ilam ay matatagpuan sa kung ano ang ngayon sa timog kanluran ng Iran at karamihan ay alam natin ang tungkol dito. Salamat sa mga tala ng Sumerian na ang pangunahing lungsod nito ay ang Susa, bagaman binanggit ng mga Sumerian ang dos-dose ng iba pa.
Ang Susa mismo ay malamang na itinatag noong ika-4 na milenyo BCE na ginagawa itong mas matanda kaysa sa marami sa mga lungsod na mas karaniwang may label na sinaunang sa taas nito. Si Elam ay isang pangunahing manlalaro sa rehiyon noong ika-26 na siglo BCE. Nasakop ng mga Elamite ang Sumer noong ika-23 siglo BCE, bagaman sila ay nasakop ng mga Akkadian, at narito ang isang bagay na talagang mahalaga pagkatapos ng digmaan, ang hari ng Akkadian na si Namsin ay pumirma ng isang nakasulat na kasunduan sa kapayapaan na nagsasaad na ang Islam ay maaaring manatiling malaya, ngunit kailangang ihanay ang patakarang panlabas na ito. Ang unang kilalang internasyonal na kasunduan sa naitala na kasaysayan upang masabi mong nandoon ang Iran sa pagsilang ng geopolitics. Ngayon, mahalagang ituro ang mga taong naninirahan ay hindi pa Iranian gaya ng pagkakakilala natin sa kanila ngayon. Ang genetically at cultural na mas malapit sa mga Sumerian at iba pang mga tao ng Mesopotamia kung kailan dumating ang aktwal na mga tribong Iranian sa rehiyon. Hindi ito eksaktong malinaw, ngunit iniisip ng karamihan sa mga istoryador na nangyari ito sa pagitan ng ika-20 at ika-15 siglo BCE. Malamang na lumipat mula sa Central Asia o sa mga Caucasus noong panahong iyon ay nasa paligid pa rin si Elam at aktibo pa rin sa politika. Kahit na ang bansa ay opisyal na nawasak noong 539 BCE, may mga talaan na nagmumungkahi na ang mga delegasyon ng Elamite ay nagpapakita pa rin sa mga lugar tulad ng Jerusalem. Noong ika-1 siglo CE mula dito hanggang sa ang opisyal na kwento ng kapangyarihan ng mga taga-Iran ay karaniwang kumukuha ng kwento ng kapangyarihan ng mga taga-Iran. Bandang 672 BCE noong nabuo ang isang estado na tinatawag na Media na karamihan ay naninirahan sa mga Mes, isang sinaunang Iranian na mga tao na kawili-wiling tinawag nila ang kanilang mga sarili na Aryans Media. Hindi nagtagal ng halos 2 siglo, ngunit noong panahong iyon ang Mes, kasama ang mga Babylonians ay nagawang ibagsak ang napakalaking Assyrian Empire na sinakop ang mga bahagi ng Turkey at nakuha pa ang mga kabundukan ng Armenia. Ironically, ito ay mga ugnayan ng pamilya. Isa pang Iranian tribo ang mga Persians kinuha sa paglipas. Ayon sa alamat, sila ay nagkakaisa sa ilalim ng isang hari na nagngangalang Kaminis na kung saan ang pangalan ay Achaemenid Dinastia mula noon sa ikalik siglo BC. Dumating ang malaking isa, so Cyrus the Great na itinatag niya ang malaking Persian Empire na nagmula sa Egypt hanggang sa India ang Mes. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga tribo ng Iran ay hindi gaanong mahalaga noon.
Ang mga Griegong istoryador na siyang pangunahing mga taong sumusulat tungkol sa mga Persyano ay patuloy na tinatawag silang mga gulo dahil sa ugali sa panahon ng mga digmaan, kaya para sa maraming tao, ang Greko, mga digmaang Persyanang diumano'y nagwakas sa makapangyarihang imperyong Achaemenid. Ngunit ang katotohanan ay medyo mas komplikado o mula 500 hanggang 449 BC ang mga Griego at Persian ay nasa digmaan o ipinagtanggol ng mga Griego ang kanilang kasarinlan, ngunit maging totoo tayo, sa mga Persian ilang lungsod ng Griego ay parang alikabok sa mapa na kontrolado pa rin nila ang karamihan sa mga tribo ng Kanlurang Asya ng mga Persian sa Afrika. At sa katunayan ay ang ilang mga tribo ng Kanlurang Asya sa Afrika at sa katunayan, sa mga huling bahagi ng mga tribo ng India at Sparta. Suportado ang magkabilang panig sa magkaibang panahon. Sa labanan sa Kenitis 394 BCE, isang Athenian na nagngangalang Conan ang namuno sa armada ng Persya. Kalaunan ay lumagda ang isang Spartan na nagngangalang Antalidos ng isang kasunduang pangkapayapaan sa mga Persyano noong 387 BC na lubhang nakakahiya para sa Greece na nagbigay ng kontrol sa mga Persian sa Cyprus at mga lungsod sa Asia Minor at karaniwang ginawa silang mga referee ng lahat ng Griego. Kung ano ang nabigong gawin ni Xerxes sa kanyang hukbo, ang kanyang inapo na si Artaxerxes ay ginawa ng may diplomasya ng hindi nagpadala ng kahit isang sundalong Persya, ay nagsimulang humila sa Greece ng isang tahimik na pangmatagalang panalo sa parehong panahon na binawi rin nila ang ilang bahagi ng Egypt, kaya kung ano ang sa wakas ay nagpabagsak sa napakalaking imperyo na ito. Sa madaling salita, mahina ang sentral na autoridad. Ang imperyo ng Persya ay napakaraming iba't ibang mga tao ang nagpakita sa pamamagitan nito ng si Alexander the Great ay nagpakita sa lahat ng ito noong BCE 330. Gaya ng alam nating lahat, ang imperyo ni Alexander ay hindi rin tumagal. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang lahat ay bumagsak. Pagkatapos ay dumating ang Parthians, isa pang Iranian tribo. Ang kanilang haring si Mithrates ay nagpahayag ng kanyang sarili bilang bagong hari ng mga hari at isang kahalili sa mga Achaemenid. Ang imperyo ng Parthian ay tumagal ng humigit kumulang 500 taon mula noong ika-3 siglo BCE hanggang ika-3 siglo CE. Sa taas nito ay tumugma ito sa laki ng mga Achaemenid, ngunit hindi talaga sa pagsasarili. Ang tumataas na imperyo ng Roma ay karaniwang nakita ang mga Parthian bilang mga semasal na bumuti lamang ang mga bagay sa pag-usbong ng mga Sassanid na pinalitan ang pangalan ng imperyo ayon sa kanilang sarili na seryoso ang mga taong ito. Ang kapangyarihan, Zoroastrianismo naging relihiyon ng estado. Ang mga pyudal na Panginoon ay nawalan ng impluwensya na maaari nilang talagang hamunin ang Roma at Byzantium sa labanan. Ang karamihan sa labanan ay Nakatuon sa Mesopotamia at Armenia na patuloy na nagbabago ng mga kamay. Ngunit sa huli ang huling dagok ay nagmula sa mga Byzantine noong 651 CE ang Sassanid, ang imperyo na halos 1,000 taon nang umiral sa wakas ay bumagsak na nang pumasok ang mga Arabo ay sinundot na nila ang mga Sassanid mula sa timog at silangan, ngunit pagkatapos bumagsak ang Baghdad, ang lahat ng Persya ay nasa ilalim ng pamumuno ng Arabo ang Umayyad. Ang Caliphate ay isinilang na may wikang Arabe at Damascus bilang kabisera, pinahintulutan ng mga Umayyad ang mga Kristiyano at Hudyo na panatilihin ang kanilang pananampalataya, na hinimok nila ang agham at hinirang na mga opisyal, batay sa merito hindi relihiyon. Ngunit kalaunan ay kinuha ang hindi pagpaparaan sa relihiyon at ang Gitnang Silangan, kabilang ang Iran ay pumasok sa mga siglo ng kaguluhan ng mga paghihimagsik sa digmaan at pagbabago ng mga dinastiya. Ang Abbasids, Tahid Saffarids. Buyads ang listahan ay nagpapatuloy, kailangan namin ng 20 oras na dokumentaryo para lamang ipaliwanag ang lahat ng ito. Ang pangunahing punto, bagaman hindi ito Kristiyanisasyon o hindi rin Islamization kailanman ganap na nagtrabaho sa Iran iba't ibang mga pinuno. Sinubukang i-convert ang Persya sa paglipas ng mga siglo, ngunit palagi silang nagkikita paglaban ng wikang Persian Farsi ay nakaligtas sa hindi mabilang na mga imperyo ng mga libro ay patuloy na naisulat at maging ang Zoroastrianismo ay pa rin buhay ngayon. Pagkatapos ng pananakop ng mga Arabo, ang Persya ay naging larangan ng digmaan para sa mga bagong mananakop na Turks at Mongol noong 1220. Sinalakay ni Genghis Khan ang Iran at ang pamamahala ng Mongol ay tumagal hanggang ika-14 na siglo. Pagkatapos ay dumating si Tamerlane Timur na pumalit sa ilalim ng pagkukunwari ng pagprotekta sa Islam, ngunit ang relatibong katatagan at pagbabalik sa kalayaan ng Iran ay dumating lamang sa dinastiyang Safavidid na nagsimula noong 1501. Nang magkaisa si Shah sa buong bansa sa ilalim ng kanyang pamumuno ay nagkaroon pa nga ng mga usapan tungkol sa pagbuhay sa Achaemenid na pangalan para ikonekta ang bagong estado sa sinaunang imperyo, ngunit hindi pa rin yon nangyari. Ibinalik nila ang dating titulong hari ng mga hari at pinatakbo ang isang malayang dayuhan patakaran para sa susunod na 250 taon, ngunit hindi naging madali ang patuloy na hinarap ng bansa presyon mula sa Ottoman Empire, Uzbekis at Afghans, walang katapusang mga digmaan at panloob na pakikibaka. Sa kalaunan ay naging sanhi ng pagbagsak ng estado ng Safavidid noong 1785. Isang bagong kabanata ang nagsimula ang Qajar Dynasty na kumuha ng kapangyarihan. Ang mga pinunong ito ay mga etnikong Turk na mga Iranian na nagsimula ng malakas. Ang Qajar nakuha pa nila ang kontrol sa Georgia at mga bahagi ng Georgia at ang mga bahagi ng Caucasus ay natalo ng husto pagkatapos ng apat na mga bagay na naghihiwalay.
ng mga digmaang Caucasus sa Russia pagkatapos ng apat na bagay sa Georgia, Dagestan, Azerbaijan, Armenia. At higit pa nang dumating ang unang digmaang pandaigdig, ang Iran ay nasa malalim na krisis. Ito ay naging isang chessboard sa mahusay na laro sa pagitan. Parehong sinakop ng Russia at Britain ang ilang bahagi ng Iran at nakipagdigma pa doon laban sa mga Ottoman. Noong umalis ang Russia sa unang digmaang pandaigdig, ginawa ng Britanya ang paglipat nito. Noong 1919 sinubukan nilang marahan kolonisahin ang Iran, ngunit nabigo ang planong iyon, hindi nagtagal. Pagkatapos bumalik ang USSR at kahit panandalian ay ginawang isang komunistang estado ang bahagi ng Iran, ngunit gaya ng nakasanayan ay binawi ng mga Persian ang kapangyarihan. Ang isa sa mga pangunahing tauhan ng modernong kasaysayan ng Iran ay si Reza Pahlavi, ang ika-34 na Shah ng Persya. Siya ay naluklok sa kapangyarihan sa pamamagitan ng isang kudeta ng militar at naglunsad ng kampanya ng modernization at industrialisasyon noong 1935. Sa kasamaang palad, ang Iran ay muling naging opisyal noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sinakop sa oras na ito ng mga tropang British at Soviet at muling nahuli sa pandaigdigang mga laro ng kapangyarihan. Ang US, Britain at ang USSR na lahat ay nag-agawan para sa mga rebolusyong kontrol at sunod-sunod na pagbabago sa rehimen. Ang huling malaking pagbabago sa ngayon ay ang Rebolusyong Islamiko noong 1979, nang ang Iran ay naging isang teokratikong republika at isang relihiyon. Ang sistema ng pag-aaral kung saan ang mga kleriko ay may hawak na malaking kapangyarihang mayaman sa langis at matatagpuan sa gitna ng Asya. Hindi tumitigil ang Iran sa pagiging magnet para sa geopolitical na pakikibaka. Noong 1980, sinalakay ni Saddam Hussein ang pagsisimula ng isang malupit na 8 taong digmaan na nagtapos sa isang madugong pagkapatay. Mula noon, ang Iran ay nagkaroon ng mga tensyon o direktang salungatan sa USSR, Israel, ang USA at maging sa Ethiopia, at ngayon ang Iran at Israel ay muling nasa bukas na komprontasyon na nagpapalitan ng mga missile strike at drone attack bilang bahagi ng patuloy na salungatan sa rehiyon. Ang sitwasyon ay nananatiling tensyonado at ang Iran ay patuloy na isang pangunahing manlalaro sa mga nangyayaring kaganapan sa buong Gitnang Silangan. Iyon lang para sa episode na ito. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na gusto namin, mag-iwan ka ng like, ipaalam sa amin kung anong bansa o paksa ang susunod naming sasagutin. Muli, salamat.